Did have a fight tentatively on the books October ninth, but wasn't in camp, and he eats another big shot. MarkNelson has seen enough.
Welcome back mga kaboxing! So kung atin nga pong matatandaan mga kaboxing, buwan ng Hulyo taong two thousand seventeen ay nasaksihan nga po ng buong mundo kung paano niluto ang laban ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao kontra sa hometown fighter na si Jeff Horn na ginanap mismo sa balwarte ni Horn sa bansang Australia. Sinasabi nga po na maraming boxing fans na ang laban na ito ni Manny Pacquiao ay isa sa worst officiating fight at biggest robbery sa kasaysayan ng boxing. Kaya naman, naging mainit sa mata ng mga nanood ng laban, lalo na ang mga maraming Pinoy boxing fans, ang naging third man of the ring ng bakbakan na ito na si MarkNelson, dahil di daw nagampanan na maayos ang tungkulin nito at halatang pinapaboran daw nito ang nooy undefeated challenger na si Jeff Horn. At nitong nakalipas na linggo lamang sa naging bakbakan nila Sona Akale kontra kay Marco Verde, ay naging sentro na naman nga po ng kontrobersiya ang sesenta anyos at tatlumpu't tatlong taong veteranong referee. Ito ay dahil sa sinasabi ng karamihan na premature or early stoppage na ginawa ni MarkNelson. Dahil sa round four nga po ng naging laban ng dalawa, ay biglang tinigil ni Nelson ang laban matapos makapagkonekta ng solidong kombinasyon ni Verde kay Akale. Bagay na di nagustuhan ni Akale. At makikita nga po natin mga kaboxing ang sobrang pagkadismaya ni Akale sa naging desisyon ni Nelson.
Has seen enough. Akale doesn't like it. Marco Verde still undefeated as
Komento nga po na maraming boxing fans na bagamat maaari nga pong lamang si Verde sa laban ng dalawa, di daw sapat ang naipatamang kombinasyon nito para itigil ang laban. Sa mga di nga po nakapanood ng laban, unang round pa nga lang po ng bakbakan ng dalawa ay nagawa nga pong makascore ng knockdown ni Verde kay Akale. At sa round na ito mismo, maraming mga solidong suntok ang naipatama ni Verde. Ngunit sa round two at round three nga po ng laban ng dalawa ay wala naman pong masyadong solidong suntok ang naipatama ni Verde kay Akale. Kaya laking gulat na lang ni Akale nang mapagdesisyonan ni Nelson na itigil na ang laban matapos itong matamaan ng solidong kombinasyon. Naging hati naman nga po ang opinyon ng mga boxing fans patungkol sa naging hatol ng referee. May mga nagkomento nga po na tama lang ang ginawa ng referee dahil halatang dehado naman daw talaga si Akale at para maiwasan na rin ang anumang pinsala at pambubugbog sa mga susunod pa na mga rounds. Ngunit mas marami nga po ang nagsabi na di makatarungan ang ginawa ng referee at sinasabing isa daw ito sa worst stoppage sa history ng boxing. Sayang daw ang ilang buwang training ng boksingero tapos matatapos lang ang laban sa ganito, na kung saan nakatayo pa ang isang boksingero at kaya pa naman daw lumaban. Para sa inyo mga kaboksing, tama lang ba ang naging hatol ni MarkNelson o sumasang-ayon kayo na isa ito sa worst stoppage sa sports ng boxing?